Good afternoon po. Si Tita Maxie uli ito ha. Ah, kasi may tuturo lang ako sa inyo ha. Subukan niyo kasi walang masama. Kagabi kasi nakita ko ah, sa ah, Asian country, yan ang ginagawa nila. Sabi ko, i-try nga natin, wala naman masama, hindi ba? Di ba, ang cellphone natin araw-araw, hawak tayo, hindi ba? Palagi tayo nakahawak ng cellphone para mag, mag yun tayo, halimbawa, ma-conversation, business, lahat sa cellphone, hindi ba? Ngayon, ang kamay natin, hindi na mahiwalay sa cellphone. Sa gabi, cellphone. Sa umaga, cellphone. Sa gabi, guma, tanghali, cellphone. May tuturo ako sa inyo. Try niyo ha. Walang sisihan. Basta tuturo ko sa iyo kasi last month, ginawa ko na yan. Na okay naman kami. Okay lahat na tinuro ko. Kaya gusto ko magturo sa mga subscriber natin, mga friend natin. Alam mo, Fengshui is a guide sharing. Mag-sharing kayo kung alam nyo, good ito, share kayo, ha? Kung tinuro ko kayo, alam nyo, yung mga angpao, lalagay ng one six eight, lalagay sa ilalim ng unan, o Yasui coins, lalagay din sa unan. Yung mga panood nyo yung YouTube ko na Tita Maxie, marami akong episode na nagtuturo ng iba-ibang klase. So, try nyo, walang masama, ha? Ha, walang masama ito. Ngayon, yung cellphone natin, yung ba likod sa likod, i-open nyo, ilagay mo fifty pesos. Ang fifty pesos is red. Sa Chinese, red is pupu kausing, ibig sabihin, uh, pataas-pataas ang parang promotion ng promotion, promotion. Ang bakit natin nalagay cellphone natin sa likod, maglalagay ng pera, hiniram ko lang ito. Yung cellphone na sa likod, lalagay natin ng pera, fifty pula. Lalagay natin dito. Ha? Tapos, ibig sabihin, araw-araw may hawak tayo pera. Ibig sabihin, tuwing umaga, tanghali, gabi, puro hawak ng pera. It's mean mayaman tayo. Palaging may pera tayo sa business, sa transaction. Ibig sabihin, may pera. Alam mo, ma'am, sir, marami nako-complain, Tita Maxie, wala akong pera. Maski na wala tayong pera, paggising mo, sasabihin nyo, marami akong pera.
Bukas marami akong pera. Palahirap, kasi pag palagi ka malungkot tapos sasabihin mo walang kang pera, yun mga sign ng malungkot, lumalapit sa atin, ayaw na umalis kasi malungkot tayo. Pag masaya tayo, yung mga good saint lalapit sa atin. So, bukas umpisa, sasabihin nyo, maraming pera ako, milyonaryo per ako. Yan ang sasabihin nyo na uh, good luck na ako ngayon. Uh, bukas, o sabi mo, bukas kasi, sabi mo, uh, bukas, swerte na ako, bukas mananalo ako ng loto. Bukas, o ngayon, o bukas, okay lang. Sabi mo, may pera na ako, milyonaryo na. Huwag mo sabihin, ay nako, palagi akong walang pera. Ay, wala akong benta. Ay, ano-ano. Hindi maganda sa buhay natin. So, we have to think positive na bukas may pera ako. Milyonaryo na ako. Tapos, sasabihin mo, o bukas may bibigay sa akin pera. May isang customer, tinuro ko siya, alam mo, the next day, may pera siya, may na, yung utang sa kanya, binayaran siya. So, itong cellphone, think positive itong cellphone, lalagay natin ng pera na fifty pesos lang. Kasi yung one thousand one hundred, yellow ito eh. Ayaw, gusto natin pula. Kaya fifty pesos lang ang lalagay natin na pula. Ang pula, ibig sabihin, pupukaw sing. Ah, pag wala naman kayong pera po, ang pao na maliit, lalagay mo din dito pwede. Basta pula, no? Pero mas maganda yung pera. Kung may fifty, palagay ko marami naman kayo, no? twenty pesos, hindi, twenty pesos, hindi pula, no? Orange, no? fifty lang ang pula po, ha? Kaya ibig sabihin to, palagi tayo hawak pera, umaga, gabi, tanghali, hawak natin eh, di ba? Minsan tutulog, hawak pa din. Ibig sabihin palagi tayo hawak pera, palagi may pera tayo, ha? Try niyo, walang masama, ha? Kung mo, pag wala kayong pera, tapos sisisihin mo ako. Hindi po. Try niyo lang po. Maraming tinuruan ko, okay naman. Basta yung cellphone niyo, lalagay kayo ng pera. Umpisa bu mayon, pag napanood nyo na, lagay mo na pera. Tapos sabihin mo, bukas may pera na ako, milyonaryo na ako. Mga bangko ko puno na. Kung ano gusto niyo, sabihin niyo na lang, ha? Ito ang lalagay natin pera sa cellphone.